Mga Awit, ikawalumpu't tatlong Kabanata. Huwag kang manahimik, O Diyos. Huwag kang magpabaya. Ikaw ay kumilos. Hayon, ang kaaway nagsisipag-alsa, at ang namumuhi kinakalabang ka. Sila'y nagbabalak laban sa hinirang, laban sa lahat ng iyong iniingatan. Ganito ang sabi, ating papawiin, ang kanilang bansa'y ating lilipulin, upang ang Israel malimutan na rin. Nagkakaisang lahat, sila ay nagplano. Kanilang pasya ay lumaban sa iyo. Ang lahi ni Edom at ng Ismaelita, Moab at Agarenos, lahat nagkaisa. Ang Gebal at Amon, gayon din ang pasya. Amalek at Tiro at ang Pilistia. Pati ang Assyria ay nakipagsabwatan. Sa lahi ni Lot, nakipagtulungan. Mga bansang ito'y iyong parusahan, tulad ng parusang ginawa sa Midian, kay Jabit Sisirang nalupig sa laban, nang sa ilog Kison buhay winakasan. Pinatay lahat ang mga hukbot na wasak. Sa Endor, ang bangkay nila ay nagkalat. Yaong mga bantog nilang punong kawal, kay Oreb at Seeb iparis ang buhay. Lupigin mong lahat ang pinuno nila, tulad ng sinapit ni Sibat Salmona. Sila ang nagsabing, ang pastulan ng Diyos ay ating kamkamit maging ating lubos. Ikalat mo silang parang alikabok, tulad ng dayami na tangay ng unos. Tulad ng pagtupok ng apoy sa gubat, nang ang kaburolay kubkob na nangningas. Gayon mo habulin ng bagyong malakas. Ito ang gawin mo't nang sila'y masindak. Mga taong yaon naway hiyain mo upang matutong maglingkod sa iyo. Lupigin mo sila takuting lubusan. Lubos mong hiyain hanggang sa mamatay. Nawa ikaw, Yahweh, kanilang mabatid ang tangi't dakilang hari ng daigdig. Mga Awit, ikawalumpu't tatlong Kabanata.
Si Jesus ang Panginoon ng Dubai. Si Jesus ang Panginoon ng United Arab Emirates. Si Jesus ang Panginoon ng Pilipinas. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras. At sa lahat ng oras, ang Diyos ay mabuti.